Ganyan ba mag-receive ng parcel? <laughs> Loka-loka. Mm.
Parang yupi.
Ay, parang yupi.
Oh.
Tumigil ka, Katuro. Ano yan?
Oh, seller ah.
Kailangan yan ni Katuro, guys, kasi lagi siyang nagluluksaw. <laughs>
Oh, seller. Mm, yupi ah. May damage to.
Mm, yupi. Nako!
Talagang maluksawak niyam.
Pag iyan, i-return natin. Ah, para sa mga lagi nag-high blood. Kaya wag ka nang magluksaw, Katuro, ah.
Ayun, may battery siya. Oh.
I-check natin yung ano mo, B P mo lagi.
Mm.
Sa mga laging sinesermonan ni Katuro na basher niya. Ayan na, magbi-B P na si Katuro. Kunak manin. Dalawa sila ni Inang.
Mm.
Wala, walang charger?
Wala.
Ayun, ayun, ayun. Tignan mo kung meron charger.
Hindi yan ah. Ayan oh.
Charger.
Sila kitudok na. Gitudok na na.
Tutok daw.
Awan, awan tudok ako.
Madanagan. Mm-hmm.
Tignan natin kung ano.
Kung gumagana.
Gumagana ba?
I-check natin yung B P ni Katuro.
One, two, three, four.
Mm.
Ah!
Okay. Working?
Yes.
New on. Ang brand niya. Sige, mag-ano ka na. B P ka na para ma-check natin kung ano. Tumaas na naman <laughs> yung dugo mo. Kaya kayong mga basher dyan, huwag niyong pinagluluksaw si Katuro.
Hmm.
Ah?
Sipain ko kayo eh.
Yung dating <laughs> anemic, naging high blood. Kunak manin. Oh. <laughs> Oh, ano? Malabo na rin yung paningin mo? Hindi na makita. <laughs> Anong ginagawa mo? Ano? <laughs> Paano yun, Mal? Oh, sige, check niya na yung B P niya, oh. <laughs> Parang hindi ka naman na makahinga.
Oh, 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 pinipiga na.
Pinipiga.
Dito na oh.
Ah. Mm. Ako, sinasabi ko sa inyo eh.
Ay, talaga ang high blood deck dito. Ay, talaga, talaga ang high blood deck dito. Sipating ko kayo.
Yan, ano masasabi mo sa mga basher mo, Mal?
Talaga, talaga. Ay, ang high, high blood na ko. Anemic nak dati. Balot nak kabalot tataawanin.
<laughs> Tapos,
Ure, ag sidana lati kabatite, ag high blood ako.
<laughs> tulya ka pa ng tulya.
Kuna manin. Wine.
Oh, <laughs> ano na?
one twenty-four eighty? Lah, sakto lang no?
Ah, okay lang, normal lang.
one twenty eighty sana may high blood akong four. Tapos sumobra ng eight yung over niya.
<laughs>
seventy-eight yung pulse niya. Ha, kuna maninay.
Eh.
Ito talaga high, high blood nak. Ay, talaga sipat-sipatin ngayon ah.